Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Marso dalawampu't anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, may enerhiyang bumabalot sa iyong paligid na nagbibigay ng sigla at bagong sigasig sa iyong pagkatao. Bilang isang Aries, likas sa iyo ang pagiging masigla at puno ng determinasyon, isang katangian na nagiging inspirasyon sa mga taong nakakasalamuha mo. Sa araw na ito, lalo pang magniningning ang iyong likas na apoy, at mas makikita ng iba kung paano ka nagdadala ng liwanag sa kanilang buhay. Sa iyong bawat kilos, makikita ang iyong sigasig, na tila isang apoy na nagpapainit sa paligid mo. Sa pamamagitan ng pagiging totoo sa iyong sarili, makikita ng iba kung paano ka tunay na nakakaimpluwensya sa mga taong nasa paligid mo. Ang araw na ito ay nagdadala rin ng mga pagkakataong mapalapit sa iba sa mas makabuluhang paraan. Maaari mong mapansin na ang iyong presensya ay tila hinihigop ng mga tao dahil sa iyong positibong enerhiya. Sa mga pakikipag-usap, mapapansin mong ikaw ay may kakayahang magbigay ng inspirasyon sa mga tao sa pamamagitan ng iyong pananaw sa buhay. Huwag kang mag-atubiling maging bukas sa mga pag-uusap, dahil maaaring may mga ideya o suhestyon na magbibigay sa iyo ng mahalagang pananaw na magagamit mo sa hinaharap. Habang patuloy mong pinapalawak ang iyong koneksyon sa mga tao, mahalaga rin na maging bukas ka sa mga ideyang maaaring kakaiba o hindi pangkaraniwan. Sa araw na ito, may mga ideya na maaaring lumitaw sa iyong isipan, mga ideyang tila lumilihis sa karaniwang pananaw mo sa mga bagay. Bagamat maaaring tila hindi makatotohanan ang ilan sa mga ito, subukan mong pagnilayan kung paano ito maaaring makatulong sa iyong paglago. Ang iyong isipan ay puno ng potensyal upang makahanap ng mga makabago at malikhaing solusyon sa mga bagay na matagal mo nang iniisip. Mahalaga rin na bigyang pansin mo ang iyong mga damdamin, lalo na kung may mga hinanakit o sama ng loob na matagal mo nang kinikimkim. Ang mga damdaming ito ay maaaring humahadlang sa iyong abilidad na makakita ng mas malinaw na pananaw sa mga bagay-bagay. Sa halip na hayaang manatili sa iyong isipan ang mga negatibong emosyon na ito, subukan mong maglaan ng oras upang pagnilayan kung paano mo maaaring pakawalan ang mga ito.
Sa pagpapalaya ng mga mabibigat na damdaming ito, bibigyang daan mo ang mas positibong enerhiya na makapasok sa iyong buhay. Ngayong araw ay mainam ding pag-isipan kung paano mo maaaring gamitin ang iyong mga karanasan sa nakaraan bilang gabay sa iyong mga susunod na hakbang. Ang mga aral na natutunan mo sa mga dating pagkakamali o pagsubok ay mahalagang sandata upang makagawa ng mas matalinong desisyon sa hinaharap. Pagnilayan kung paano ka lumago mula sa mga hamon na iyong hinarap, paano ka naging mas matatag, mas maalam, at mas handang harapin ang mga pagsubok sa buhay. Sa pagtanggap mo sa iyong mga karanasan, makikita mong mas may kumpiyansa kang haharap sa mga bagong pagkakataon na darating. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kahel. Ang kulay na ito ay sumasagisag sa sigla, kalakasan, at kasiyahan. Ang pagsusuot ng kahel na damit o pagdadala ng anumang bagay na may kulay na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na enerhiya upang maging mas produktibo at masigla sa iyong mga gawain. Ang kahel ay nagbibigay ng pakiramdam ng init at inspirasyon na magpapalakas sa iyong kumpiyansa upang ipahayag ang iyong mga ideya sa mas kapanapanabik na paraan. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay tatlo, sampu, at dalawampu't lima. Ang tatlo ay sumasagisag sa pagkamalikhain at kasiglahan. Ito ay paalala na sa pamamagitan ng iyong pagiging bukas sa mga bagong ideya, mas madali mong maaabot ang iyong mga pangarap. Ang sampu naman ay simbolo ng pagtatapos ng isang kabanata at pagsisimula ng bago. Ito ay nagsasabi na ngayon ay magandang pagkakataon upang talikuran ang mga lumang gawi at yakapin ang mga bagong posibilidad. Samantalang ang dalawampu't lima ay nagsasabi ng pagbabago at paglago, ito ay paalala na sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay papalapit sa tagumpay na iyong minimithi. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang linisin at ayusin ang iyong paligid. Ang pagsasaayos ng iyong espasyo ay hindi lamang magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng kaayusan, kundi magbibigay rin ito ng mas malinaw na isipan upang makapagdesisyon ng mas maayos. Maaari mo ring isaalang-alang ang paggawa ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon, tulad ng pagsusulat, paglikha ng sining, o kahit pakikilahok sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyong puso. Sa pagtatapos ng araw, mahalagang bigyan mo ng pagkilala ang iyong sarili sa mga pagsisikap na iyong ginawa. Hindi lahat ng tagumpay ay kailangang maging malaki upang ito ay maging mahalaga.
Minsan, ang simpleng pagtatangka na subukan ang bago, makipag-usap sa iba, o maging bukas sa mga ideya ay sapat na upang magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa mga maliliit na tagumpay na ito, dahil bawat hakbang na iyong ginagawa ay patunay na ikaw ay patuloy na lumalago. Magtiwala na ang bawat karanasan, maganda man o mahirap, ay bahagi ng pagbuo sa mas mahusay na bersyon ng iyong sarili. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa mga oportunidad, paggamit ng iyong mga talento, at pagpapalaya sa mga negatibong emosyon, ikaw ay lumilikha ng mas maliwanag na kinabukasan para sa iyong sarili. Magpatuloy kang magpakatatag, Aries, dahil ikaw ay isinilang upang magtagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.